Pagas muna tayo. Premium 90. What is up, guys? Dito na ako nagsimula mag-vlog. Dito ako ngayon sa Norzagaray, Bulacan. Alright. Ngayong araw, samahan nyo ako mag-deliver. Kung mapapansin nyo, iba yung dala ko motor. Kasi i-deliver natin to sa tatay ko. Birthday kasi nun. Ito na lang siguro yung pangre-regalo ko sa kanya. Kasi nung nakaraan, tumawag sa akin yung tatay ko. May nakita daw siya Honda Wave. Sabi niya, meron daw siyang pera, 5,000. Dagdag ako na lang daw. Hindi ko naman ginagamit tong motor. Nag-decide ako na ibigay na lang sa kanya to. Mula nung binili ko yung ADV 150. Masaya na malungkot kasi itong motor na to, 5 taon ko nang ginagamit nung ako ay nagtatrabaho pa sa mga iba't ibang establishmento. All stock pa nga to eh. Wala pa ako pinapalitan dito. Hindi ko pa pinapabuksan yung makina nito. Since nakabili naman tayo ng bagong motor, hindi ko na siya nagamit, no. Dumadating pa nga sa punto na napapanisan na ako ng gasolina dito. Malungkot kasi may sentimental value na sa akin to. Masaya kasi syempre magulang mo yun eh. So wala man akong maibigay sa kanya na brand new motor, at least magkakaroon na siya ng motor at hindi naman matatawaran yon. At least nakapagpasaya tayo ng magulang natin. Anong oras na ba? Mag-aalas 6 na eh. Ito lang ang di maganda dito sa Bonus X 100. Ang panel gauge niya, hindi na kagad siya gumagana. Nung bago pa lang to ah, siguro mga isang taon ko pa lang ginagamit, hindi na siya gumagana. So sabi naman ng mekaniko, Rico, Rico. Teka, ang lubak. Dahil daw sa ano, pagka parati mo siyang inaatras, nasisira yung ano niya, yung may gear siya sa loob eh. Nandito sa box ko. Yan, isasama ko na rin ibigay sa tatay ko. So tumaan dito. Hmm? At least yung tatay ko may service na. Pangarap niya magkamotor eh.
Humiram lang siya sa kapatid ko. Kita naman yung panahon ngayon, ano? Matutuloy na yung aming camping. May kasama kasi akong baby. Kaya, alam mo yun, yung gusto mong camping, hindi siya angkop para sa baby, no? Siyempre, maulanan yung baby. Tapos, mangangamba ka pa na baka marami lamok. Ganda, oh, palayan. Ito pa lang yan sa Bulacan. Hindi ko alam kung anong tawag sa Bulacan na to. Sana magustuhan mo to. Okay na okay pa rin yung takbo nito. Smooth na smooth. Ang pinalitan ko lang pala dito yung chain sprocket niya. Pinaliit ko. Yan. Kaya ngayon mas matuli na siya. Speaking nga pala dun sa fan belt, no? Hindi ko na nabalikan. So one day babalikan ko yon. Pupunta ako dun ulit sa Santa Maria. Marami na rin kami napuntahan na itong motor na to. Punta na kami ng Kaybiang Tunnel, nadala ko na siya, no? Kahit hindi siya ganong kalakas, humatak. Bali may angkas pa ako nun, ha? Parehas kami malaki. Sobrang tatarik ng mga daan dun. Kinaya niya. Uy, basa. Kaya. Siyempre, kapag may umaalis, may bagong dumadating sa buhay natin, no? Malay mo, makabili tayo ng big bike, no? Hindi natin masabi. Malay mo lang, no? Pangarap ko din magkaroon ng big bike eh. Kasi meron na tayong 150cc. Yun yung una kong pangarap, no? Magkaroon ng magandang motor. Which natupad naman yung ADV 150. Let's go. Ginagawa pala yung daan dito, no? Hmm? Up. Yeah. Oh, malaking traffic to. Grabe, sobrang traffic naman. Pero ang ganda ng view, oh. Ayun, oh. Imagine mo, may bahay ka dito. Ayan, pagtawid mo. Tapos, ayun yung view na makikita mo. Ang ganda. Mali yata ako ng dinaanan. Marami kasing lusutan to dito sa Bulacan. Tagusan lang sila. May Kawayan, Malolos, Pandi. Kahit saan pwede kang lumusot. Ikaw na lang bahala kung saan ka mas malapit. So ngayon dito ako dumaan sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayokong mag MacArthur Highway. Bukod sa lubak-lubak na, traffic pa. Grabing traffic. Ano meron? Oh, may sunog ah. Grabe nga haba ng traffic. Oh.
Yeah. Nakakapagod mag-drive ng manual kapag ganito. Panay ang pindot mo sa clutch tsaka silinyador. Sabayan mo pa ng braso para sa cambio. Wala tayong future dito. Lumiko na ako dito papuntang Star Mall. At least dito, you know, okay na okay. Ngayon ko na lang ulit na paandar itong motor na to. Okay na okay pa rin yung takbo niya, oh. Yun nga lang sa ahunan, syempre 100cc lang siya eh. Sakto lang. Saktong hatak lang kapag mag-isa ka, yung maiaahon ka naman niya. Pero hindi yung hatak na hinahanap mo. Okay lang kasi pang service-service lang naman. Ayun oh, marami nakatambay dito oh. Maganda kasi yung view. Galing ah. Parang ano ah, tourist attraction ano ng San Jose del Monte. Ayun oh. Gusto mong tumambay sa ganitong oras, mga makapag-isip-isip. Dumami na din yung mga bahay dito. Dati, mga ilan-ilan lang, yung parang gubat-gubat nga dito eh. Ngayon oh, oh, meron ng gasolinahan. Sa tawid, merong mga kainan. Ayun oh. At ayan. At may 7-Eleven pa. Minsan na rin akong tumira dyan eh, yan, dito sa banda dito. Nangupahan ako, mga ilang buwan siguro. Tapos, ito, mga wala pa to dati. Ayan oh. May pagawaan na dito ng mga motor. Dito rin ako dumadaan dati. Gamit-gamit ko to pagka papunta ako ng work. Kasi yung work ko dati sa Manila pa. So manggagaling pa ako sa Bulacan. Araw-araw yon. So Bulacan to Pasig.
Okay, andito na tayo sa Star Mall. Ayan, dito ako nagtrabaho dati sa Puregold. May Puregold dyan sa loob. Ayan o, yung Puregold doon. Puregold! Bagger ako dyan dati. Kaya ako naman napiling SYM. Kasi, yun nga, may dugtong ko lang. Yung mga katrabaho ko sa Puregold, eh lahat SYM yung motor nila. Nung una kong bili, no, excited pa ako kung pagkakuha ko nito. Andyan yung lalagyan ko ng ano, ng axle cap. Palit ako ng side mirror. Ito, oh, bagong palit ko lang yan, side mirror. Tsaka to, brake lever. Yun lang naman ang mga pinalitan ko, yung mga dinagdag natin tsaka pinalit, no. The rest wala naman akong pinalit sa makina. No, maintenance lang, yung change oil tsaka yung ano, yung gulong, yun lang. The rest wala na. No? Kaya masasabi ko fresh na fresh pa rin tong aking motor kasi well maintained naman to. Kahit 400cc lang, no? Magkaroon tayo. Okay, stop over muna tayo. Lubak-lubak. Stop over muna tayo sa tawag dito, Savano Park. Gutom na gutom na talaga ako eh. Ang ganda na dito. May Hotel Savano pa. Nabutan na ako ng dilim. Siyempre mahirap naman mag-drive pagka walang laman yung tiyan mo. Priority natin yung tiyan natin. O, paano guys? Dito ko na tatapusin ang aking vlog.